Yan mga kaidol, cleansing muna tayo sa ating mga kagamitan. Saint Benedict. Yan, ayan ang aking mga gamit. Pausok muna tayo dahil araw ng Biyernes. Yan. Yan mga kaidol, oh. Cleansing po tayo. <clears throat> Yan po sila. Mga kaidol, oh. Yan, pa nailaw. Yan din. No. Ito pa. Ito naman ay Nazareno. Ayan. So, PM lang kayo mga kaidol sa mga magpapagamot, magpapahilot at magpapatawas, no. Ayan, legit po tayo mga kaidol. Ito mga kaidol, sinauna pa to. Ayan. Atardar. Tres Pico, Meshua. Mutya Cruz. Jesus Michaelis. Yan. Gamit natin mga kaidol, no? Yan. San Jose, Pater Salvator. Yan, Nazareno. Itong Arkanghel. Bao isang mata, isang bibig. Diyan ang kidlat. May mga tayong mga pamproteksyon, kulam barang at kaya kang itago nito, may sabulag to mga kaidol. Libon na kawayan. Ito pa, kaidol. Suso. Pangkalahatan. May para sa kulam, barang, pamproteksyon na rin mga kaidol. No. Yan mga kaidol. Pampaswerte.
Yan mga kaidol. Yan po ang aking mga kagamitan dito. Ito sinukuan to. May cross yan. Ito yung malaki. Ito naman po ang <clears throat> yan, pangil ng baboy ramo. Ito yung mga mutya. Mutya. Kulob. Yan. Yan pa mga kaidol. Yan mga kaidol, sa Santo Niño. Santo Niño. Ito, malaki ang Santo Niño, no? So yun mga kaidol, please. So yun mga kaidol, please subscribe to my YouTube channel, Jocskie TV mga kaidol. And share po kayo at saka comment na rin po kayo mga kaidol, no? Para malaman ko na nakasubscribe kayo at na-share nyo po ang aking video. So yun lang mga kaidol.